Hi guys! Welcome back again to my channel. It's me, Ruby. And so for today's video guys, ay isi-share ko sa inyo, may isang nag-comment, okay? So isang kababayan natin na nagwo-work bilang domestic helper. So hindi ko alam kung saang bansa nagwo-work si ma'am, pero basahin natin. Okay, but before that, kailangan ko muna mag-thank you sa aking mga solid subscribers. So thank you so much po. Meron na tayong 3.6 million subscribers. Yay!
Wow!
<laughs> So thank you, thank you so much po sa inyo. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please do subscribe to my channel. So ang channel na po ito para lang po sa mga baguhan na napadaan sa channel na ito. Ito pa ay tungkol sa mga OFW na domestic helper na nag-work. At ito pong lahat ng sinasabi ko ay based on my experience lang po. So based on my own research na din. So disclaimer lang po ha, baka naman kasi yung iba dyan magsasabi na wala namang alam. So disclaimer lang po, based on my experience, based on my own research. So ito na nga po. So ipa-flash ko po dyan, yan, yung katanungan ni Ma'am Christina. So yan, nag-comment si Ma'am, ganito yung naging problem niya, okay. So gusto niya kasing umuwi ngayon kasi may problem siya, which is hindi naman talaga yan problem, o di ba? Blessing yan, blessing, ano, blessing na problem. So sabihin natin gano'n. So running 2 months na daw yung siya ni Ma'am. Okay, so hindi niya alam na mag 2 months na siyang preggy. So ngayon, nagtatanong si Ma'am kung anong magandang solusyon, kung si amo ba ang sasagot ng ticket niya pauwi ng bansa or siya. So, Ma'am Christina, as for me lang po ha, kasi may kaibigan din kasi ako dati na isang ganyan na yung sitwasyon. Kaso, magkaiba lang kasi nga, 3 months before mag-end yung contract niya sa amo niya, nalaman niyang buntis siya. So, nilihim niya yon. Nilihim niya sa amin, mga kaibigan niya, syempre sa amo, pati family niya, nilihim niya. So, nag-ano lang siya sa amin, nagsabi, nung pauwi na siya ng Pilipinas 3 days before mag-flight sa Pilipinas. So, Ma'am Christina, hindi ko alam kung saang bansa ka po ngayon nag-work. So, based on my experience, siguro, Ma'am Christina, bumalik na kayo sa amo nyo. O hindi ko kasi alam kung paano, kasi kung kababalik mo lang dyan sa amo mo, no need na kasi. Ganito guys ha, pag bumalik ka sa amo mo, no need na kasi mag-pregnancy test. Alam nyo? Kasi ganyan yung nangyari sa akin. So, nung bumalik ako sa amo ko, wala nang pregnancy test. So, ang dala ko lang is yung ticket ko, yung PO, COE. Kailangan yan, di ba? So, yun lang yung dala ko that time. And then, merong PhilHealth pa nung dati. PhilHealth, yung, basta yung kailangan natin kasi hindi pa talaga clear yung bansa natin sa COVID. So, ganon.
So, kung first timer din kasi, Ma'am Christina, di ba? Oy, mag-comment dyan yung mga nakarelate ha. So, mga first timer tayo, di ba? Obligado tayo magpag-pregnancy test. Okay. Ang ginawa sa akin noon, nung first timer ako, nung una kong lipad, flight ko is 5 p.m. Pero, yung morning pa lang, nandun ka na sa agency. Tapos, doon ka na mag-antay, papuntahin ka sa clinic, may kasama ka, di ba? May kasama ka puntang clinic, doon gagawin yung pregnancy test. And then, pag nakuha mo na yung result, babalik ka sa agency. So, doon ka na sa agency, magantay, hindi ka na pwedeng lumayas pa. O aminin natin, hindi ka na pinapayagang umalis pa, lalo kung makipagkita sa asawa or sa jowa. Hindi na talaga sila pumapayag. Kasi iniwasan nga nila, hindi na tayo magpaka-hipokrito, di ba, hipokrita. Iniwasan nila na mag-ano nga, magkakaroon pa ng sexual contact, tapos ipaalis ka na, baka mabuo doon, di ba? So, ganun siguro, ma'am. So, di ba, siguro, ma'am, bawali ka na sa amo mo, hindi mo alam na pregi ka. So, the best solution po dyan, ma'am, is mag-usap po kayo ng amo nyo. Okay? Kayo lang po na dalawa nakakaalam, magkakaintindihan dyan, makapagbigay ng solusyon dyan sa pag-uusap niyong dalawa. Kung sino ang sasagot, si amo ba? Kung si amo ang sasagot sa ticket mo, then why not, di ba? Blessing, blessing yan, baby yan eh. So, kung sabihin naman niya na, sige, umuwi ka pero hindi kita bibigyan ng ticket. So, nasa inyo lang talaga dalawa, between helper and employee. So, nasa inyo lang kung paano maging masolusyonan yung problema na yan. So, it's a blessing yan, Ma'am Christina. So, makipag-usap ka na sa amo mo na ganyan yung sitwasyon mo para agaran naman masolusyonan, okay? Kung hindi siya pumayag na umuwi ka ng Pilipinas, ay anong gusto niya, dyan ka mag-ano, dyan ka manganak, di ba? So, mas maganda po talaga doon tayo sa bansa, dito tayo sa bansa natin manganak, di ba? Kasi andito yung pamilya natin, sila yung tutulong. So, ganun, ma'am. Mag-usap kayo, okay? Kung sinabi naman niya, sige, payagan kita, pero hindi kita sasagutan ng ticket. So, mag-ipon ka muna, ma'am, bago mag-flight, o di ba? 1 or 2 months na sahod, pwede na yan. Makabili na yan ng ticket. So, ganun lang, ma'am. Kung kaya mo namang mag-provide, manghingi ka sa family mo sa dito sa bansa natin. So, ganun lang po yun. Mag-usap kayo, ha, kung anong magandang solution. Pero, pag mga ganyan talaga, tayo yung sasagot. Lalo kung hindi pa natin natapos yung kontrata natin. So, ganun yun, ma'am, ha. Sana po nakapagbigay ako ng kahit konting advice. Opo. So, mag-iingat po lagi. And then, blessing po yung baby. Okay? Blessing. It's a blessing po yan. So, mag-usap kayo ni ni amo. So, yun lang po. At maraming salamat po sa mga sumusubaybay po sa aking channel. Thank you, thank you so much po. Andito na lang at see you sa aking next video. At please don't forget to subscribe to my channel. So, bye-bye guys!